Ayan ka na naman na, nasusulaan ka na naman. Sa tuwing gagawas ba tayo na kinukuyog natin si Sandy, mag-aaway ba tayo kanunay?
Dahil sa tuwing lumalabas tayo nakasama si Sandy, pinaparamdam niya sa akin na siya ang tama para sa hindi ako.
Huna-huna mo lang yan. Bakit ka ba maghuna-huna ng bati sa akin? Inagtinaraw naman ako sa'yo.
Na mas malalim ang pinagsamahan niyo. Na mas higit ka niyang kilala kaysa sa akin. Na mas higit ang maibibigay niya sa'yo na mas bagay kayo.
That's your perceptions. Kasi perceptions? Basta mauna na perceptions.
Hindi ako bulag at lalong hindi ako bobo.
She makes it out to you.
She makes me feel like a mistress.
Nagsiselos ka lang.
Oo, nagsiselos ako. Nagsiselos ako dahil mahal kita.
Ikaw ang mahal ko, Ana. Hindi si Sandy. Kaibaw ka na niyan. Bakit ka pa magsiselos? Ibinuhat ko naman sa'yo tanan. Mahal na mahal kita. Paita. Bati na kay tagnaw, magdududa ka pa, magsiselos ka pa sa akin. Pagitin ba ako ni Sandy? Ano saan man ka? Mag... Tarong di oy.